Natatakot ako, madam, kasi may nangyari na sa amin ni AFAM. Dear Madam Native Filipina, may friend po ako na taga-Australia. Nakilala ko po siya sa dating site na Tinder. Nasa Pilipinas na po siya one week ago nitong June lang bago ko pa siya nakilala sa Tinder. Sabi niya na sa Dumaguete daw siya namamalagi. Fast forward, nagka-chat kami ng one week at gusto daw niya akong puntahan dito sa aking kinaroroonan. Kung okay lang daw sa akin. Sumagot naman ako ng oo. At ang sabi ko sa kanya that night nang magkausap kami na may anak ako. Tinanong ko din sa kanya kung okay lang din ba na dalhin ko yung anak ko kasi umiiyak ito kapag umaalis ako. At ang sagot naman niya ay pwede kong dalhin ang aking anak. Tapos sabi niya maghanap daw ako ng hotel na maganda para doon kami matulog kasama ang anak ko. So fast forward, madam, kinabukasan nagkita kami ng 5 p.m. And then kumain kami. Pero hindi ko alam na nakabook na pala siya sa Kamayan Resort. At sinabi niya sa akin na magpaalam ako sa mama ko kung pwede ba daw na sumama kami ng anak ko doon sa kanya. Tapos ang sagot ko naman, sige, uuwi muna kami para makapagpaalam ako. So yon, hinatid niya kami ng anak ko sa bahay, madam. Hindi ko alam na naghihintay pa pala siya sa Boulevard. Para pag pumayag ang mama ko, eh hindi na siya babalik mula doon sa resort. Kumbaga, malapit na lang ang ida-drive niya para kunin kami ulit. Pero yung mama ko ayaw, kasi gabi na daw at isa pa may bata akong kasama. So ayun, umuwi na lang siya. Kasi sinabi ko na ayaw ng mama ko kasi may dala akong anak. Madam, ramdam ko na nagtampo siya. Sinabi ko sa kanya na sana maintindihan mo ako. At kung pwede ay kinabukasan na lang tayo ulit magkikita. At nag-okay naman ang pag-uusap namin. At yung sinabi niya na kukunin niya kami ng anak ko alas 11 ng tanghali. Fast forward, sinundo niya kami sa Boulevard, madam. Kasi ang sabi niya, uuwi lang daw kami ng alas 12. Kasi uuwi din siya sa Dumaguete. Tapos madam, bigla niyang sinabi na i-chat ko daw ang mama at lola ko na bukas na lang daw kami uuwi. So, nag-okay pa rin ako doon. So madam, fast forward, doon na nga kami natulog sa resort kasama siya. Well, nabaitan ako sa kanya dahil okay naman siya sa anak ko. Pero nagpaalam siya sa akin na kung pwede ba daw kaming magtsuktsakan. Ako naman, madam, parang naakit din ako sa kanya. At doon na nga may nangyari sa aming dalawa. Pagkatapos nun ay sinabi niya sa akin na kinabukasan pupunta daw siya sa Bohol at mamamalagi doon ng 3 araw. Pero tinanong ko siya kung babalik pa ba siya dito. At oo ang sagot niya. Sabi niya pa mga Tuesday daw ay makakauwi na siya ng Dumaguete galing sa Bohol. Kasi daw pupuntahan niya ang kanyang kaibigan doon.
By the way, ang pangalan niya pala, madam, ay Chris. So mga madamdamin dyan, baka may AFAM kayong nagngangalang Chris na Australiano, mag-ingat ha! Na dumating ngayong June, alamin nyo. <laughs> So tuloy natin ang kwento. Madam, nakita ko po na pinapanood niya ang anak ko sa cellphone niya. Alam ko din na may Facebook account siya, pero hindi ko lang tinanong sa kanya. Fast forward, pagkatapos, madam, ay umuwi na kami ng anak ko. Sabi niya gusto niya daw ako pero hindi daw kami bagay kasi mas matanda daw siya at ako ay bata pa. Sinabi niya sa akin na gusto ba daw naming pumunta ng Australia kasama ang anak ko. Sagot ko naman ay pag-iisipan ko muna. Kasi parang bago pa lang tayong nagkakilala at hindi pa nga naging tayo. Ang sabi niya naiintindihan niya ang desisyon ko. 1 month pala, madam, ang bakasyon niya dito sa Pilipinas. Sinabi ko sa kanya na gusto ko na magkasama kami while nandito siya sa Pilipinas. Sagot naman niya ay gusto mo ba akong samahan kasama si Inday? Inday kasi ang tawag niya sa anak ko, madam. Sagot ko naman ay oo naman, para kami naman ang bibisita sa'yo. Tapos umuwi na kami at bumiyahe naman siya papuntang Dumaguete kasi kinabukasan aalis na siya patungo sa Bohol. Nag-chat ako kinaumagahan, madam, kung bumiyahe na ba siya patungo sa Bohol. Pero ang tagal niya akong nireplyan. Kaya naman tinawagan ko na siya. Ngunit hindi niya din sinasagot. Ang sabi ko sa kanya sa chat, bakit ayaw mong sagutin? Ang sagot niya, wala daw siyang load at nasa boat na daw siya. So sabi ko, okay, mag-chat ka na lang pag andun ka na sa Bohol. And then, hindi na naman siya nag-reply. Nag-chat ako ulit sa kanya kung nakarating na ba siya sa Bohol at sabi niya ay oo. Tapos ang sabi niya mamaya kakain daw sila ng kaibigan niya. Humirit pa siya na masaya daw siya doon kasi ang daming tao sa paligid. Madam, ramdam ko na na nag-iba talaga siya. Minsan na lang siyang mag-chat. Nagtaka din ako kasi nung andun pa siya sa Dumaguete ay lagi kaming magka-chat. Pero bakit ngayon parang nag-iba? Sabi ko sa kanya na mag-ingat ka dyan at hintayin ka namin ni Inday sa iyong pagbabalik. Sabi niya ipaalam daw niya agad sa akin kung nakauwi na siya sa Dumaguete. At tinanong ko siya, madam, kung anong Facebook account niya. At ang sagot niya naman sa akin ay wala daw siyang Facebook. Parang nalungkot ako, madam, kasi nung nagkita kami at nagkasama ay nakikita ko siyang kausap niya ang kaibigan niya gamit ang Facebook Messenger. At doon nawalan ako ng gana sa kanya, madam. At last chat niya sa akin last Tuesday. Nasabi niya, I hope you and Inday are okay. Ang sabi niya pa ay busy daw siya doon. Sabi ko, huwag kang mag-alala at okay naman kami ni Inday at namimiss ka na namin. Pagkatapos nun, madam, hindi na siya nagparamdam ng 2 araw. At ang last chat niya, madam, 11 p.m. na ng gabi. Until now, hindi na siya nag-reply sa mga messages at tawag ko. Natakot ako, madam, dahil may nangyari na sa amin. Ako pala si Annalyn at sana mapayuhan niyo ako, mga madamdamin. Isa po ako sa iyong mga taga-subaybay. Thank you.
Hello, Madam Letter Sender, anong payo ba ang gusto nyo? Real talk po ba? <laughs> Madam, unang-una, no? Kahit hindi mo aminin sa akin, sure akong may idea ka na na tsuktsak lang ang habol sa'yo ng AFAM na yan, di ba? Remember, sa kwento mo na pinahanap ka ng hotel para doon kayo matulog. Bakit ganun? Hotel agad? Eh, hindi pa naman kayo magjowa. Isa pa, one week pa lang kayong nagkakausap sa chat, di ba? Hindi ba pwedeng dumiretso siya sa bahay ninyo? At isa pa ulit, madam. Sa unang pagkikita niyong dalawa, inapurnada ang plano niya sa iyong tsoktsakin ka. Kasi nga hindi pumayag si mama mo, di ba? At ramdam mong nagtampo, di ba? Eh, hindi ka nga sinabihan na nag-book na pala siya sa Kamayan Resort. Hindi man lang pinaalam sa'yo. Tapos, nung nagkaroon ng pagkakataon si AFAM na yan, no, pinapachat niya na lang sa'yo ang mama mo at lola mo na bukas na lang kayo uuwi. Hindi dapat ganun kasi, madam eh. Kasi para sa akin, no, parang hindi na yun pagpapaalam dahil it seems like wala na silang choice yung lola at mama mo kundi pumayag. Kasi hindi yun maikukonsider na paalam eh dahil it sounds like may desisyon ka na na wag umuwi. In short, naging mautak si AFAM. Kinorner ka na niya. Hindi ka na hinatid sa inyo para magpaalam kasi alam niya na hindi naman kayo ulit papayagan. Meaning, hindi na naman siya makaka-score sa'yo. Isa pang punto, madam. Bakit sa unang gabi ng pagpapaalam mo sa nanay mo, eh hindi siya sumama sa'yo? Bakit hindi mo siya pinaharap sa nanay mo, di ba? Kung seryoso siya, edi sana siya mismo ang humarap at nagpaalam sa nanay mo, di ba? Isa pa, doon naman tayo sa sinabi mong okay siya, mabait siya sa anak mo. Well, natural lang na magpapakitang gilas siya ng kabaitan. Kasi nga, kinukuha niya ang loob mo dahil gusto niyang maka-score sa'yo, gusto kang tikman, no? Common sense. Pero ang totoo niyan, mas gusto talaga niya sana na masolo ka. Kaya lang wala siyang magagawa dahil may anak ka. So anyway, madam, bakit ka ba worried? Pinasabog ba sa loob? Well, kung sa loob nga pinasabog din, Diyos ko nako, delikado nga, baka magbunga. Kaya kung ako sa'yo, pagsikapan mong hindi mawala ang contact ninyo hanggat hindi ka pa dinatnan ng regla, inday. Once may regla ka na, tsaka mo na itigil yung kabaliwan mo sa kanya. Kasi klarong-klarong baliwala ka lang. Wala kang kapit sa puso niya, hello? Kasi unang-una, kailan lang kayo nagkakilala. Tapos yung tsuktsak, normal lang yan sa kanila. No feelings attached. Talo ka kapag pinairal mo yung karupukan sa pag-ibig. Alalahanin mo na hindi ikaw ang pakay niya dito sa Pilipinas. Dahil nga nandito na siya nung kayo ay magkakilala. Kasi dapat pag mga AFAM na nasa Pilipinas na katatagpuin, no? Dapat talaga triple ingat na. Na bago nyo isuko ang bandera ng Pilipinas, eh nag-super effort na sa'yo at sure ka na seryosohan na talaga. And besides, kung talagang marupok at nagpakamot, at least naman gumamit ng proteksyon para safe sa bunga at sakit na nakakahawa.
Normal lang naman na makipagkita sa AFAM at mag-enjoy kayong dalawa basta ba yung safety first laging unahin para iwas disgrasya. Real talk, maaakit ka naman talagang tikman sila. <laughs> E di tikiman kayong dalawa. Ang importante, alam mo ang pinasok mong sitwasyon. Kung talagang ginusto mo naman, edi sige, tuloy mo lang, magpakatatag ka basta sa huli, tanggap mo na ang kapalaran mo na sakaling hindi ikaw ang mapili niya. Dahil sa ganyang sitwasyon, ang dami mo talagang kakompetensya. Siguro no, mga 1 to 10% lang ang chance na makuha mo siya. Ikumpara mo naman sa AFAM na talagang ikaw lang ang pinuntahan sa Pilipinas. Well, masasabi kong 95% niyan successful na talaga. At ang 5% na kalaban nyo lang ay ang ugali at adjustment nyo sa isa't isa. Well, at least naman hindi babae ang katunggali mo, di ba? Kaya madam, huwag ka nang magtaka kung hindi ka na pinapansin ni AFAM. Kasi, just imagine yung last message niya sa'yo ay maghahating gabi na. Well, baka kasi nagkaroon lang siya ng time na i-chat ka kasi nga baka tulog na ang kanyang kasama. <laughs> Alangan naman kasi na magpahuli siya na may kachat pa siyang iba. E di nagkanda leche-leche na ang mga plano niya, di ba? So talagang ang goal niya, kung sino ang kasama niya, iyon ang pagsisikapin niyang paniwalain na seryoso siya. At kayo naman na nasa malayo na wala sa tabi niya, then hanggat maaari update-update na lang siya para naman may babalikan pa siya. Tama ba ako, madam? Madam, bakit ka ba nagbubulag-bulagan? Klarong-klaro naman na. Di ba nga nahuli mong kausap niya ang friend sa Facebook Messenger? Tapos pagdating sa'yo, nung hiningi mo, tumanggi na may Facebook siya. Ouch! Talagang ang sakit nun. Matauhan ka na, madam. Hindi talaga siya seryoso. Kaya huwag kang umasa. Hindi porket pinakitaan ka ng kabaitan, eh talagang mabuting tao na siya. Wake up! Dahil ang totoo, ang tao kapag may kailangan, mapagbalat kayo. Malupit si AFAM. <laughs> Kasi one time na pag-usapan nyo na kung gusto nyo bang pumunta ng Australia kasama ng anak mo, di ba? So isa lang ang ibig sabihin nun. Pinapa-excite ka niya at para bang pinapangakuan ka. Para syempre ikaw, kiligin ka at umasa. Oops, wait lang madam ha, may naalala pa akong sinabi ni AFAM sa'yo. Di ba sabi niya na gusto ka niya, kaya lang hindi kayo bagay. Kasi bata ka pa at matanda na siya. Ipunyemas pala siya eh. Alam niya naman ang edad mo simula pa lang ng pagchat-chat niyo. Eh bakit pa pala siya nakipagkita? Eh kung yung edad mo lang pala ang basihan niya. Sa mabilis na salita, palusot lang yan ng isang AFAM chukchak turista. Eh baka naman kasi madam hindi ka bumuelo. Sana tinodo mo ng performance mo para naman kinabukasan wala ng energy at hindi na makaalis pa. Sana kasi nilumpo mo na. <laughs> Dapat pinagod mo ng sobra-sobra. Yun bang kinabukasan parang lantang gulay na. Kasi sabi niya nga matanda na siya, di ba? Madam, next time ha, kung talagang inosente ka pa at wala kang idea na tsoktsak lang ang habol sa'yo, then magtanda ka na ha. Huwag ka nang basta-basta sumama sa isang estranghero. At kung gusto mong magkaapam, paghirapan mong hanapin sa dating site, yun bang ikaw lang ang pakay kung bakit siya tatapak sa lupa ng Pilipinas.